Naggrocery naman ho kami ni Ate Virgie dito sa Gyomu. Bali nung natapos na nga ho ako mag-OB clinic at nakapag-window shopping si ate sa Shimamura, ay dumiretso naman kami dito sa Gyomu. Dito na nga ho kami mag-grocery ni Ate Virgie ng aming pang next week na pagkain. Mas mura din ho kasi ang mga bilihin dito sa Gyomu kaysa doon sa mga malalapit na grocery stores doon sa aming apartment. Ang main target nga namin bilhin dito ay yung large na egg, kaso pagdating nga namin dito ni ate ay wala nga po yung large. Kaya nga ho eto munang organic na egg ang bibilhin namin. Kumuha nga ho kami dyan ng dalawa at mura din naman ang presyo. Kumuha na nga rin ho si ate ng dalawang buko juice dahil eto nga yung gusto niyang bilhin dito sa Gyomu. Pag nga ho kasi kami nang gagawa ng gelatin ay ginagamit namin yung buko juice kaya dapat palagi kami may stock. Pinakuha nga ho ako dito ni ate ng pasta, hindi nga ito kasama sa listahan eh gusto nga daw ho niya mag-spaghetti. Nakita nga din ho ni ate itong mga cornstarch at saka mga mochi ay kinuha nga rin niya, hindi rin nga ho yun kasama sa aming listahan ngayon. Hindi ko pa nga ho alam kung ano pang hinahanap ni ate, kaya ako nga ho'y sunod lamang ng sunod at nakita ko nga ho itong mga juice kaya kumuha ko ng isa. Hindi pa nga ho kasi kami nagla-lunch dyan kaya naisipan ko na bumili ng juice para nga mamaya kakain ako ay may pantulak. Dahil nga ho biglang gusto ni ate magluto ng spaghetti, ay sabi ko dito na rin bumili ng hotdog. Etong pulang hotdog nga ho ang binibili niya at malasa nga ito. Nakita ko naman nga ho itong clubhouse na tinapay ay may palamang pansit sa gitna ay kinuha ko na nga rin, pang lunch ko nga ho ito mamaya. Hinahanap ko na nga lang ho diya si ate at bigla-bigla na lamang nawawala kung ano-ano nga ho ang kinukuha niya ngayon dito. Bali nga ho sibuyas, bawang at saka yung lamang hong buko juice ang nasa listahan namin. Eh kaso nga ho'y papuno na yung aming basket. Kaya nga ho dali-dali ko nang kinuha yung basket at baka kung ano-ano pa ang ilagay ni ate. At eto na nga ho, kumuha siya nito. Kumuha nga ho si ate na isang box ng Takitori. Dadalhin nga daw niya ho ito sa kanyang kapatid. Ang kagandahan nga ho ditong mamili sa Gyomu ay ang dami ng ready to cook na pagkain. Naka-frozen na nga lamang sila. Inabutan naman nga ho ako din ni ate ng mushroom ay nakumpleto na nga ho niya yung kanyang sangkap sa paggawa ng spaghetti. Inagaw ko na nga ho kay ate yung cart at sabi ko'y magbayad na tayo dahil ang dami na nga ho naming nabili, wala naman sa aming listahan. Eh ang ending nga ho ay umabot ng 7,000 yen yung aming pinamili. Yung planong sibuyas, bawang at saka buko juice ay naging 7,000 yen ang presyo. Buti na nga lamang ho at credit card ni ate ang gagamitin. Pagkatapos naman ho namin maggrocery ay naglakad nga ho kami papunta dito sa sakayan ng bus. Bali nasa 30 minutes pa nga ho yung ipag-aantay namin kaya dito muna kami magla-lunch ni ate. Ay dahil kainitan-kainitan nga ho at mga bandang alas 12 ito ng tanghali, wala ho kaming maupuan ni ate dito. Ay di kakain na nga lamang ho kami ni ate na nakatayo at magha-hand sanitizer nga daw muna.
Bali may binili pala si ating burger doon sa Presey habang nagiintay sa akin kanina sa OB, kaya eto na lang muna ang kakainin namin. Ito talaga ang isang struggle namin dito kapag aalis ng medyo malayo at walang sasakyan, talagang kailangan magantay ng oras. Pag nga ho ganito yung plano namin ng aming rest day ay ginagawa na nga ho namin in advance yung mga gagawin namin sa bahay. Dahil hindi nga ho namin alam kung anong oras kami makakabalik ng bahay. Nakadepende kasi sa oras ng bus ng masasakyan namin. Buti na nga lamang ho at hindi maulan. Ito nga pala ho yung binili ni ating mga tinapay at burger sa Presey. Ang lalaki nga ho, tamang-tama na nga lamang ito sa aming pang-lunch ngayon. Medyo nasanay na nga ho kami ni ate na kumain dito dahil nakakailang beses naman na kami dito'y sumasakay ng bus. At palagi nga ho kaming inaabutan ng lunch o kaya naman ay hapon, kaya palagi na kaming nakain dito. Eh wala naman ho masyadong nadaan dito kaya okay lang na kumain. Hindi rin ho kami nahihiya. Lahat naman ho ng basurang pinagkainan namin ay dala rin namin pauwi. Ay nangalay na nga ho ako sa kakatayo dito kaya ayan, tumayungko na nga ho ako at wala pa talaga yung bus namin ay natapos na kaming kumain. Abay may pahabol pa nga ho si ate na ice cream kaya ayan, kakain daw muna siya ng ice cream ay pinatikim nga muna niya sa akin. Ay kumagat nga lamang ho ako ng kaunti at ako nga ho ay busog na. Ay siya, kami nga ho muna ay kakain pa. Diyan na kayo. Bye bye bye!